Hi guys, for today's video ay magre-refill at maglilinis tayo ng ating tindahan, no? Ang akala ko talaga kanina ay kanina pa ako nagbi-video, yun pala hindi ko na-play yung aking video. Kaya ayan, tapos na ako maglinis dyan at ako ay magre-refill na ng aking mga paninda dahil 2 days akong hindi naka-duty at hindi nakapaglinis dito sa aking tindahan. At ang dami-dami kong linisin dahil si Angshi lang ang nagtitinda dito. Ay ang batang iyan ay hindi naman talaga yan naglilinis at nagre-refill dito ng aking mga paninda. Ako lang naman talaga ang gagawa dito, kaya ayan, sinisimulan ko na hanggang umaga. At saka yung asawa ko naman ay nagising na at busy-busy rin siyang magawa ng ice. Dahil yung aming ice cream ay hindi pa dinideliveran, kaya ayan, nilalagyan at pinupuno niya yung aming lagayan ng ice cream. Sa dami ba namang maghahanap ng ice ngayon, kaya ayan, sinisibak rin yung asawa kong magawa ng ice at saka ice water. Dahil panglibre na yun at pambayad na yun ng aming kuryente. Kaya nga nasa tao lang talaga yung tamad o hindi, kasi kami ay sinisipagan talaga namin lalo. May mga tao din talaga masipag at may mga tao din talaga is mga tamad. Kaya minsan din talaga ay may napapaisip ka na may mga tao talagang tamad at hindi talaga kumikilos. Kaya naman talaga kami mag-asawa, hindi talaga kami tatamarin dahil marami pa kaming papaaralin.
Kahit na pabarya-barya lang yung benta ng ice at saka ice water ay pag naiipon yan ay malaki na rin at makalibre na rin tayo ng pambayad ng ating kuryente.
At dahil tsaka ko ngayong darating na naman na buwan ay lalaki na naman yung ating kuryente kasi nga nagdagdag tayo ng ating ref na pang ice cream, no? Kaya yung benta ng aming ice ay iniiba ko na talaga ngayon dahil pagbayad nga iyon ng ating kuryente. At saka ayan, may dumaan nga na naglalako ng ice cream at napabili kami dahil sa super init, no? Kaya ayan, wala pa naman kaming ice cream, kaya ayan, napabili tuloy kami ng pinipig at yung mga ano ba yung mga ice cream na tag 10 piso, guys. Medyo masarap-sarap naman siya pero ewan ko, <laughs> hindi ko nalalasahan yung lasa niya dahil matabang-tabang pero nakakaano na rin ang init.
At dahil kung sino naman talaga ay naglalako dyan at marinig ni Alter na may nagtililing-tililing at may naglalako ng ice cream ay tatawagan at tatawagan talaga niya yan dahil bibili talaga siya ng ice cream.
At dalawang ref nga yung pinapagana namin ngayon dahil sa dami ba namang magpepesta at maraming naghahanap ngayon ng ice at mabentang mabenta talaga yung ice natin, no? Kahit nga 10 piso isa ay bibili at bibili pa rin sila. Kahit nga may tubig at may tubig pa ay bibili pa rin sila <laughs> bibili kasi nga nauhaw na uhaw na daw sila. Kaya minsan talaga yung aming ice ay nagpuputokan yan dahil sa super laki. Pero hindi ka naman lugi ng 10 piso kasi super jumbo yung aming ice. Naibsan talaga yung init ngayon sa panahon dahil sa ating ice cream na binili na hindi naman malasa, char. Kaya ang sarap talaga magnegosyo ngayon ng malamig na pagkain o kung ano-ano pang malamig, basta malamig siya kaya dahil nga sa super init ngayon. Kahit nga ice water dati dito sa amin ay mahirap mabili pero ngayon ay napakabenta na.
Kahit nga 2 piso yung benta namin ay nauubos talaga siya sa isang araw yung gawa namin. Kaso nga lang ay hindi namin binibilang kung ilang piraso yung aming nagawa. Kaya ayan, iniiba ko na yung mga benta niya ng ice, no? At saka ayan na nga, at inagawan na ako ni Alter ng aking pwesto dito sa tindahan at nakatulog agad siya. Pagkatapos ko siya napaliguan ay nagpwesto na siya dyan sa aking pwesto. At saka ayan na nga guys, at nagbabalat na kami ng pinya at baka mahinog pa siya, kaya bibirahan na. Tingnan mo naman yung ginawa ng ice ng asawa ko, ay pinuno niya talaga yung ref na ayan ng ice creaman. Pag dumating nga yung ice cream ay wala na tayong mapaglagyan dahil punong-puno na yung ref. Kaya nga minamarites namin yung may-ari ng ref dyan. Baka sabi ko sa kanila, ibinigay na yung ref sa atin at hindi na sila magdi-deliver. Dahil malapit na matapos yung May at yung summer ay hindi pa rin sila nagdi-deliver. Ay bahala sila at problema nila yun na hindi sila nagdi-deliver, no? Tinext ko naman yung ano dito sa amin ay hindi naman sila nag-reply kung kailan ba talaga sila magde-deliver. Kaya yun nga, sabi ko sa asawa ko, bahala sila kung anong araw sila magde-deliver dito at pumunta dito sa atin at makita nila na punong-puno na nga is yung kanilang ref. Natatawa talaga ako sa aming pinagmamaritisin <laughs> dyan dahil yung sa ref nga na punong-puno na ng mga paninda na hindi naman sa kanila. Pero guys, bago sila magpunta dito at maghatid ng ref na iyan, ay sila naman talaga ang nagsabi na pwede namin gamitin at pwede naman lagyan ng ibang mga paninda iyan. Kaya ayan, sinipagan ng asawa ko magawa ng ice dahil napakamabenta pa naman ngayon ng ice. Tapos yung isang ref namin is napakahina yun mag-ice. Kaya gustong gusto ko talaga at yan yung aking pinag-iipunan ngayon na makabili na naman ulit kami ng ref. Yung puro freezer lang siya guys. Kasi maganda talaga yung pag ganitong summer at marami talaga tayong magagawa na ice. At talaga namang napakamabenta, no? Dahil yung benta ng ice ngayon ay binilang ko, malapit na siya maging tricky o pagbayad na natin yun. Dahil yung isang buwan ay hindi pa ako nakapagbayad, no? Yung bayaran ko ata is mahigit 3,000. Kaya pambayad ko na siya guys, makalibre na tayo. At saka binili nga pala namin yung pinyang yaan dyan lang sa aming kapitbahay, no? Binili namin yan 2 piraso kahapon ay binuksan nila yung isa. Pero ayan, at busog na ako, hindi ko na siya kayang ubusin kaya ilalagay ko na lang sa ref. Baka kainin pa ng aking mga anak yan pag uwi dito sa amin mamaya. Kaya pinalamig-lamig ko siya kasi masarap din siya at matamis-tamis, no? Tsaka ayan na nga, linigpit ko na at tayo ay magtambay-tambay na dito sa tindahan dahil hindi naman masyado talagang mainit dito sa ating tindahan dahil may kisame siya. Kaya dito talaga kami nagtatambay. Kaya nga kami nagmamarites at magpapahinga muna kami dyan dahil tulog na tulog si Alter at kami lang tatlo dito sa aming bahay. At hindi pa naman inaantok si Papa at nagpapaantok na yan siya dyan dahil katatapos nga lang niya magawa ng ice, no? At maya-maya din ay matutulog na rin yan kasi nag-duty yan kagabi. O siya, hanggang dito nga lang atong video dahil mahaba-haba na naman yung ating daldalan, no? At bukas naman ulit. Bye-bye!